Good morning! So, ako ay flex ko lang to. Oh. Bago na naman bunga nila. Anong, ano na to? Bago. Ayan oh. Haba na uli. Kahapon kaliit-liit lang yan oh. Biglang laki. Yan. Yan oh, biglang laki. Oh, yan ang aking binhiin ay mauuna talaga dito sa baba ang hinog niya. Oh, yan. Malapit na siya mahinog lahat. Ito lambot oh. Ayan po ay yan, mga panibagong bunga. Ayan oh, ang dami. Ayan oh. Yan. At saka ito. Yan, yan. Saka ito rin. Oh, mayroon dito oh. Bigla-bigla na lang. Katuwa naman to. Ang daming bungang bigay. Yan. So ito yung yan oh, malaki na rin. Saka dito. Oh, mayroon na naman dito yan oh. Yan oh. Yan. Oh, mayroon na naman yan. Yan, ay, yan maliit. Bukas yan, tingnan mo, malaki na naman. Ang bilis niyang lumaki. At saka, ayan oh. Oh, may panibago na naman doon oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Kakatuwa to. Ang daming bungang binibigay. Lalo siguro pag maraming puno to. Naku. Talagang mananawa ka. So ako po ay magdilig muna sa aking mga halaman dito. Kasi ako ay maglalaba uli. Yan. May tanim ako dito, tatlong puno ng ano, yan, sibuyas. Itong kamatis, pinutulan ko po yan para magsanga. Kasi parang naghaba lang siya. Yan. So, buti umuwi kami agad kasi nag-gardening naman kami. Wala namang, kailangan daw magpintura. Walang naman nagdalang pintura. Ay, di umuwi na. Yan. So, magdala ako nito sa garden namin sa school. Ng isang paso. Kasi wala pang ka ano-anong halaman doon. So, ayan. Ito, isa lang puno yan. Ayan, oh, nagsanga na siya. May mga usbong ito. Ayan, bagong puno lang din yan. Pero kailangan ko magtanim uli.
Ayan. Nagpalit ng sapin yung anak ko. May labahan. Ay. Laba muna nga. Bago ako maglinis sa garahe ay maglaba. Konti lang naman yung labahan ko dito sa washing. Kaya lang, isang basket uli. Ayan o, malapit na mapuno. So, thank you for watching, everyone. Happy Wednesday. God bless us.